Siya lang gasulo ay.
Good morning po mga kamix.
Hindi, kita
Nandito kami ngayon sa Quezon Province ulit. Namamasyal kami rito. Bakasyon.
Bitaan, ito yung pundin, be. Dapat,
Tapos umalis kami kagabi.
Papa, yung malang gibit-bit. Ay, ba, ang aking relo na ah.
Umalis kami kagabi, ano, alauna. Ay, alas 11, no?
Lagi ko niya yung suot.
Alas 11 ng gabi kami umalis kagabi. Tapos dumating kami rito kaya na alas 5 na.
Lamig. Pati yung bibi na.
Ayan po mga kamix, nakadali kami. Ayan mga kamix. Pumunta kami kaya na doon sa...
Ano pa din? Tatay mapakupag na.
Hindi mo na picturean yung malaki.
Hindi.
Ingana na na.
Doon sa may bagsakan nila dito, pinaka-peaceport nila.
Tawag kay Bonbon.
Nauli na yalawa. Hindi ako na.
Namili kami ng isda pang ulam namin ngayong umaga.
Ako tayo, naulian.
Ayan po, pakita ko sa inyo ha.
Ayan ang may edad na no, ilang buwan na, hindi nag-aayo.
Yun, oh, malalaki.
Taon. Oh.
Ito yung anong kikilawin namin, malaking isda yan, yung tambakol.
Maulian pa kuno kay ako kuno. Ayun, atos yung akin typhoid fever lang yung akin.
Tapos ito yung aming sasabawan.
Ay.
Oh.
Sasabawan namin yan.
Tapos ito yung ihaw do yun, oh.
Ayan. Tapos ito yung aming iihawin. Eh, simple lang ang buhay sa probinsya, ganito lang ang buhay dito. Sa Manila, hindi mo ito mabibili ng 100 lang, 100 ang kilo nito.
Ito.
Sa Manila, magkano to? Nasa 200 plus to.
Parang tinain eh.
Ayan, 50 pesos kamo.
Ito, 50 pesos lang pala ito.
Kilo.
50 pesos lang to lahat. Ang dami niyan. So, yun po mga kamix, ang simpleng buhay ng probinsyano. Tapos yung kubo, ganito lang. Tapos yung mga galon, ganyan, nakasabit lang sa ganyan. Lagayan po ng suka yan. O kaya tuba. Tapos yung hasyenda rito, ito.
Opo ka dito. Papag lang ito, tungtungan ko magkaon ta.
Yan. Tatayuan namin balang araw ng ano yan. Kubo din.
Pagkupas ng kan, iba ko nila.
So yun ang ating ano mga kamix.
Diyan na yung sabi mo katrihan. Ang sabi butang ay.
Dito, ayan.
Huwag man
Ikot, libot natin dito sa ano.
Di ba may katrip sa bukid?
Hello, kaway-kaway sa ating YouTube channel, magkikita tayo. Ay.
Ay, tingin ka na, laging lang sana.
Hello po, YouTube.
Ang lamisa?
Yan po mga mix, mga kamix, ang ating lugar dito.
Ano nang lamesa? Lamesa ba? Hindi tayo makimalupan.
Yan. Pinapakita ko lang po ang ating kapaligiran dito sa Quezon Province. San Andres, Quezon Province. Yan. Probinsyang probinsya po talaga. Tapos mamaya, gagawa kami ng kubo. Bibidyo ko din yon.
Akala ko forever na dyan.
Makikita niya mamaya mga kamix.
Mabulok sa ulan.
Sa mamaya.
Asa na yung asawa kong babae, pre?
<laughs> Akala ko lalaki.
Hindi na ano, na pag-stroke.
Hindi na, malakas na. Ayan po mga kamix. Ayan ang aming iihawin ngayon sa araw na ito.
Garo ng papando.
Ito po ay aming ulam. Ang matitira ay pulutan.
Hindi ko rin kinukuha yung inihaw.
Ito, anong isda ito? Ihawin natin. Malalaki ito.
Ito, surahan.
Surahan ito.
Yeah.
Hindi, surahan, banggisan.
Oh, banggisan.
Banggisan, surahan sa Tagalog.
Banggisan, oh.
Ay, ibang surahan.
Ito naman
Ah, iba ba?
Ang surahan dako, malungay.
ay dilawan.
<laughs> Ha?
Ah, dilawan ba ito? Ang tawag na to?
Kadlitan, tawag sa Cebuano. Hindi sa amon, kadlitan.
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 Ah.
Ito, kadlitan.
Ngayon, salang na natin.
Ayan, sasalang natin.
Sarap din nga kinilaw.
Ayan. Ay, napakasarap naman talaga niyan. Isa pa. Isa pa sa gilid talaga. Yung maliit.
Ito na, kasi na yan, pre.
Iyon. Ayan po.
Ariyo, yun, nung isang linggo, pinapak ni Pando kami ni, ari, kumong-kumong, siguro mga 2 kilo.
Ayan.
Ako ay nangangiti ko.
So, ayan po, mga kamix. Yan po ang ating ano dito.
Mas may dalawa.
Tapos yung isa, inaayos mo na, Bilas, no? Yung ating kikilawin. Ayan.
Sabi doon, nagkakaw ko kinilaw, pautog.
Oo, pautog nga.
<laughs>
Ano yan, yung yellow pin. Yellow pin yan. Tapos ito, nagpapakulo pala po kami ng tubig kasi ito sasabawan namin yan. Lutong probinsya lang, tanglad, sibuyas dahon, saka sibuyas na laman. Saka lagyan luya, no? Parang salabat na. Okay. Yan po ang ating buhay probinsya, mga kamix. Napakasimple lang po. Pag pumunta kami rito, ito po talaga ang aming kaagad inasikaso dito, mga ganitong mga nakakamiss na mga gawain sa probinsya. Ayan mga kamix. Ito pong aking biyanan na napakagwapo. Nung panahon na sila pa lang ang tao. Oo. Ngayon, marami ng tao.
Ay, mga ni.
Wala na. Oo. Ako na ang gwapo ngayon.
Easy, gwapo pa kita.
<laughs> Okay.
Hindi sa biro, pre.
Mamaya ulit.
Ito, pre, kamag-anak pa dito, di no.
Hindi na iba yan.
Kita ba ta?
Okay. Babaltarin na, babaltarin. Ayan, pare. Tingnan natin kung ayos ba ang pagkaluto.
Ayun.
Wow!
Pantay.
Sariwang-sariwa talaga, hindi sunog. Tama lang ang pagkaihaw.
Ay, ay.
Aba. Oh, nakita na yung laman, oh. Talagang hindi na siya madugo. Wala nang kadugo-dugo.
Ayun.
Mainit talaga pagka yung uling na bao, no? Matindi ang init, no? Ayan, mga kamix. Tapos yung kilawin natin, ayan.
Lamas muna sa soka.
Lalamas muna natin sa asin at tsoka. Ayan ang ating kusinero. Napakagaling na kusinero niyan. Kusinero ng bangka yan, hindi sa barko. Oh, bilhin suka doon, oh.
Ay, akong module na kayo magpatakan mo ayun nga.
Darya dire.
Yeah. Karen!
Sabay sa ito ay kabayan.
Sino ba mga utusan mo dyan, Karen? Bili ka suka.
Damo na ba nagpasa?
Kaya gani pa,
Ba't may module din kayo?
Kaina magpapalag.
Module sa Corpes.
Ah.
Lahi man na ako module dara.
Oh. Ikaw na bumili daw ng suka, oh.
Sige lang. Ito naman B-boy.
Dalawa. Dalawa. Ah, magkano ba isa?
Ay. Ito daghanang siguro.
Ito, 30, ito, 30.
Dalawang binigan na ganun.
Ah? Oo.
Akin na lang yung 20.
Sa module.
Si Chong. Hindi, yung buo. Module. Ay, pirmi naman ako Ah, sa'yo din yun.
Akin yun eh. Kailangan ko yan eh.
Pirmi naman ako late.
Oo.
Ah, bagay?
Module na. Wa may papel. Mingkon na ara.
Nagsabunon ba si ba? Ero.
What? Dog? Wag muna, dog. Mamaya na pag naluto, ha. Bibigyan ka namin. Huwag kayong mag-alala. Ayan ang mga pag-alagala kayo mamaya. Papaya lang katapat nyo. Tatlo kayo, ha. Mamaya.
Akin na, ma!
Anong papaya? Kaldereta.
Kaldereta yan. Okay. Ikaw, anong <laughs> luto ka? Hindi, wag muna. Marami na masyadong ulam. Okay. Hindi pa ba hanguin pare, no? Mamaya-maya pa, no?
Maya na.
Hmm. Ayan po. Luto na. Luto na yung unang salang.
Ibalik na to.
Hindi, okay na, okay na. Yan, yan. Ito yung pangalawang salang. Luto na din. So, oh, mamaya-maya, pagkatapos timplahan yung kilawin natin na isda, yung kinilaw na isda, kakain na tayo.
Pwede na siguro na, eh, no? Oh. Ah.
Yun. Yan. Ayun, natitimplahan na. Ayun, natitimplahan na. Tapos yung isa, nag-ano kami, sabaw. Sinabaw na isda.
Ewan ko kung pababae ni Marcos yan.
Ito. Ayan, napakadami po niyan.
Hindi tayo, nakikipag-usap na sila sa, ano, sa DA.
Wow, sarap. Ah, ayos.
Nakadalawang meeting na sila sa Department of Agriculture.
So, yun mga kamix. Meron na tayong luto dito.
Kalat ng sabo naman yan.
Mamaya-maya, kakain na tayo. At hinango na yung ating inihaw. At tinimplahan na rin yung ating kilaw. Kainan na! Yeah! Yeah! Yeah!
Nga bawal ah?
Ayan po mga kamix. Ayan po.
Wag na.
Kakain na po tayo. Luto na po ang ating sinabaw na isda. At yung ating inihaw. Inihaw.
Kasama binangi.
At saka yung kilaw.
Wag nga.
Okay. Okay.
Boy.
Yan po ang ating tropa dito. O, kaway, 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 kaway. Okay.
Hipan mo. Mga kutsara, ay,
Kain na na po mga kamix. Bottle fight, bottle fight.
Budel ba to?
Bottle, bottle.
Asa na uban?
Okay.
Ito ba niya murang gilaw man eh.